Hi guys! Magandang araw. Luto tayo ng kari-kari guys. Okay. Hindi ko na siya na kwan, na video kung ano yung paano. So, i-detalye ko na lang guys. Kasi nga, wala kasing na-busy ako tsaka maingay. Kaya ayan, na-video ko na lang siya. Tapos na. Okay, lalagay ko na lang yung, yung ingredients sa description below. Okay. Yan po ay lamang tuwalya ng baka. Pinalambot. Tapos, um, in-slice ng pang apat, ano yan? Yung quarter. Four, ano? Fourth na pa-slice. Tapos, um, ang hinalo lang, ang hinalo namin dyan is ano, peanut butter, yung Mama Sita's na powder na kari-kari powder, isang pack, talong, kasi wala kaming sitaw, wala din kaming petchay, at saka wala ding liverspread, so dapat meron siyang liverspread, so yun yung wala. At saka paminta, uh, so toyo, suka, kunti lang, yung parang binabad mo lang siya sa asin at saka sa bitsin, toyo, suka, ganun, paminta, pamintang buo tsaka durog, yan. At saka yung peanut butter na ginamit namin is yung ano na siya, yung peanut butter na hindi siya matamis, hindi rin siya, hindi rin siya, kwan, yung um, natural, natural na peanut butter. So, mas maganda siguro kung fresh kasi mabango. Yung nabili, na, nabili lang dyan. Diba? Mayroon naman. Huwag lang yung matamis ang piliin nyo. Okay? Tapos, yung turmeric powder, curcum yan. Yan lang dinagdag namin dyan guys. Wala, wala din siyang food coloring kasi yung mismong kari-kari powder is mix, kasama na siya lahat. May food coloring na siya. So, ayan. Uh, yung wala lang talaga is yung petchay at saka yung sitaw. Mas masarap pag mayroon ganun. Tapos dapat half cook lang siya, 'di ba? So kahit puro lamang loob lang siya niyan, pero masarap siya guys. Try at home. Ito homemade lang naman to. Um, igigisa nyo muna siya.
Bag, pagkatapos na slice, diba, igigisa nyo siya sa ano, mga ingredients niya. Okay?